Um, magandang umaga. Ngayon po ay November two. Ang gagawin natin ngayon mga idol, uh, punta muna tayo sa ano, sa sementeryo. Puntahan ko yung mga puntod ng nanay ko at saka tatay ko at saka yung kapatid ko. Let's go guys.
Sugad han pagkarawat niya han mga halad nga hayop nga pagsusunugon dida ha altar han mga nasimba ha iya. Kon humanhi na an Diyos, makakapulaw hira han mga magraot. Sugad ini usa nga usa nga adton mga nasarig han Diyos makakasabot han kamatuoran han iya mga paagi. Mag-uukoy upod han iya gugma adton naging matinumanon ha iya. Kay maluluy-on.
So ayan guys, nandito na tayo sa ano, sa bahay. Oo, nandito na tayo sa bahay ko. Ayan. Galing na tayo ng ano, sementeryo. Siyempre, um, bago papasok pa kasi ako, binilhan ko yung mga anak ko ng ano, ulam nila ngayong araw. Siyempre, kahit wala tayo, makakain sila ng ano, maayos. Ayan o, manok. Ayan, pasok tayo dito sa bahay. Ito yung alaga kong aso. <laughs> Cooper, Cooper, Cooper. Ayan. Ayan na. Ito na tayo sa ano, sa loob. Parang dilim ah. Madilim. Ayan. Saka dito pa sa ano. Ito guys. Um, punta tayo dito sa kusina. Ito pala yung yung kusina namin. Oh. <clears throat> Ito na po yung C R dyan. Ito naman yung lababo namin. Ayan. Ito rin yung mga yung lutuan namin. Ayan. Ilagay natin dito, tawagin natin yung ano, anak ko para lutuin. Punta muna tayo dito sa ano, sa sala. Sementeryo. <clears throat> Punta tayo dito sa <clears throat> sala. Ayan. <clears throat> Punta tayo sa, gisingin natin yung ano, anak natin babae. Joy? Joy?
Ano?
May dito manok? Luto ah?
Adobohon ko na la.
Oo. Ikakada ko itong rep.
Oo.
Ayan. Hindi nagbukas. Dito Naman yung isa kong kwarto. Anak ko nandyan, anak ko ng lalaki. <clears throat> Sige guys, uh, ligo na ako. Papasok na ako sa ano, trabaho. Bye-bye. Pa-support na lang sa ano, sa Island Vlog, tsaka sa YouTube din, Island Vlog. Sige, bye-bye.